Sana sa pagkakataon pong ito tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong chairman, mismong chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño. Live na po tayo, DWIZ, Aliw Channel 23. Chairman?
Bayan natin. Maganda magandang umaga rin po.
Right. Una sa lahat, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ipagkakalob niyo sa amin. Maituturing na namin kayong suki dahil siyempre papalapit yung midterm elections. Marami pong mga issue na dapat pong linawin at hingan ng update mula sa inyong mismong tanggapan. So direct to the point na katanungan na po, ano na pong update sa petisyon laban sa Tulfo family, Chairman Garcia?
Sir John, ito pong petisyon na na-file ng isang Attorney Garcia ay patungkol sa issue ng anti-political dynasty.
Sir, hindi ikaw yan, ha?
At ito po ay... Hello po, Sir John.
Chairman, hindi po ikaw yung Attorney Garcia na yan, ha? <laughs>
<laughs> Hindi po tayo yan. Parang tumatakbo din po ito sa Quezon City kung di tayo nagkakamali eh.
Opo, opo.
Correct, correct, correct.
Opo.
Ang makakalaban niya si Congressman Ralph.
Eh, Sir John, yes po, Sir John, Sir Jopel, ano po, so yan po ay kaagad nating pinaraffle sa isa sa mga divisions ng COMELEC. Meron po tayong dalawang divisions ng COMELEC na may tatlong miyembro na commissioners at ito po ay naraffle sa First Division. At ngayong araw na ito, ang First Division po ay mag-i-issue ng tinatawag nating summons upang yung mga respondents ay mapasagot o magkaroon ng sagot 5 araw pagkatanggap po nito. At pagkatapos po niyan, pwede na po masubmit for decision o resolution yung mismong kaso. And hopefully po, bago po matapos ang mga second week to third week ng March, magkakaroon po ng resolution patungkol sa kaso ng disqualification po na ito.
Po. With your indulgence, Chairman Garcia, may binasa po kaming pag-uulat mula kay veteran election lawyer Romy Macalintal na binabanggit niya mukhang magiging premature or magkakaroon ng parang ibang dating kung magkakaroon kayo ng desisyon ng disqualification laban sa pamilya Tulfo dahil hindi lamang po sila ang pamilya nasa politika ngayon, Chairman Garcia.
Siyempre po, hindi ako makakapagkomento sa bagay na yan dahil ayaw kong ma-preempt yung mismo magiging ruling decision po namin, whether for or against the petition.
Po.
Ang importante po, gumugulong na yung ating proseso and therefore, wag kayong mag-alala dahil ang COMELEC will be fair dito sa ating decision kung ano yung batas. Yan po yung ating ipapatupad lamang dito. And so, whether this will preempt or this will have to include other families or what, wala po tayo munang pinag-uusapan doon sapagkat dito po sa atin, kung sino yung may kaso, yun lang po ang pwede naming madesisyon at hindi kami pwede mag-extend ng ruling sa ibang similarly situated kung wala naman pong nakafile na kaso laban sa kanila.
Opo, pero ang binabanggit po, Chairman Garcia, with your indulgence, na matatapang po itong mga kandidato at mga politikong ito dahil binabanggit na wala pa naman pong epektibong batas laban sa dinastiya or dynasty. Can you comment on that, Chairman?
Ay, kasama rin po yan, so hindi natin mako-comment. Pero again, aminin natin sa saligang batas natin, meron talagang anti-political dynasty. As to whether may batas o hindi, yan po ay ang ating aalamin, lalo na kapag ka nagkaroon na ng pagdinig dito sa kaso po na ito. At siguro po, meron po kasing dalawang kaso patungkol sa political dynasty dito. Yung isa yung pinail ng anim. Anim ang pangalan ng grupo o asosasyon. And ito po yung involved po dito yung mga malalaking pamilya dito sa ating bansa. So kung sakasakali po yan na magiging issue talaga, may batas ba patungkol dyan sa political dynasty? Doon po sa SK Reform Act, meron po tayong prohibition ng political dynasty hanggang second degree of consanguinity and affinity. Kaya dati po madami kaming dinisqualify patungkol sa ground na yan. Dito po sa Bangsamoro, sa election code po nila, Sir John, Sir Jopel, meron din po sila na anti-political dynasty provision na kung sakasakali po ngayon magkakaroon ng Bangsamoro elections, ay ipapatupad din namin yung anti-political dynasty provision na yan.
Chairman Garcia, sir, kung halimbawa ngayon magkaroon ng anti-political dynasty law, kakayanin pa kaya, kakayanin pa ba ng COMELEC na makapagdesisyon, lalo na malapit na yung 2025 election?
At this point po, Sir Jopel, kasi nga po ang Kongreso ngayon ay naka-adjourn. At dahil po dyan, ang resumption po ng Kongreso ay June 2. Hanggang 9 na lang sila, isang buong linggo lang yon. Pagkatapos tapos na po ang Kongreso ng 19th Congress. So talaga pong medyo at this point, kung sakali mang may mga, kung ano man yung mga batas ang kanila pong nasa isip na ipasa, ay maaari pong hindi na matupad po ito sa panahong yan o sa iksi ng panahong yan. Baka po hindi abutin dahil may Kongreso pa sa House, tapos may Senado pa po at may medyo mahaba-haba yung proseso sa dalawang Kongreso po na yan.